Ampalaya update tayo mga ka-farmers. Ito yung ating bagong ampalaya. Bali 4 days na mula nung nag-transplant, mula nung nag-abono tayo dito ng first application. Ayan na itsura. Bali pakain ulit tayo ng second application dito sa ating mga ampalaya. Nung nagpakain tayo dito ng first ay 6 days, 3 days old pa lang. Napaaga yung pagbibigay natin ng pakain. Bali 7 days na. Bali 4 days na yung nakalipas mula nung nagpakain tayo dito ng abono. Ayan itsura. Mas mabilis yung paglaki dahil yung land preparation natin ay talagang maganda. Yung lagay nating chicken manure, mga organic na nilagay natin. Bali 2 months na mula nung naglagay tayo ng chicken manure dito kasi nga yung unang ampalaya natin ay nabaha. Kaya ang nangyari ay ganito ang itsura. Mas mabilis yung paglaki ng mga ating ampalaya, pati doon sa badaron. Ito yung mga chicken manure. Mayroon siyang ipa. <laughs> Hindi siya puro ano. Ay, may na-decompose na ng maganda. Kaya yung lupa ay talagang napakaganda na yung pagkaka-decompose ng ating mga organic. Kaya yung paglago ng halaman ay ayan, napakabilis. Second pakain natin, ganun pa rin yung gagamitin natin, ano. Gamit tayo ng isang latang triple 14. Ayan yung triple 14 natin. Tapos itong ating urea, tig isang lata. Bali ang binili natin ay per kilo lang. <laughs> Ay, wala tayong budget guys. Ayan, tig isang lata. Bali dalawang lata yung pinakain natin ngayon dahil second application na. Ayan itsura, no? May part na medyo matalaki na talaga. Haluin lang mabuti kasi matigas yung triple 14, yung urea ay napakabilis niyang ma-dissolve. Pero meron na tayo ditong Nakababad na. Ayan, kulay puti na. Gawa ng urea, anong triple 14. Binabad ko na to 1 hour bago tayo umere. <laughs> Ay nako. Wala pa yung ating kasama si Eugene. Ay nako. Yan, ang pakain natin ay isang lata bawat puno. Yan. Mas mabilis yung kanilang paglaki, ano? Kasi nga yung ating mga inilagay na organic ay talagang kumalat na sa buong area, sa buong bed natin. Tapos yung iba ay nilagyan na natin ng ganyan, tali. Tinali natin doon sa kanyang dahon kasi nga umakyat na siya. Second application natin dito sa ating ampalaya. Yan, ganoon din doon. Bali, 7 row lang yung nilagyan natin. Ang spacing ay 3 meters lang yung spacing natin. 7 row yung nataniman natin ng ampalaya. Yung 4 na row doon ay nilagyan natin ng sitaw, yung Star Premium. Unti-unti nakakabili tayo ng mga buto. <laughs> Ay nako, ang hirap kaya ng nalubugan. Wala talagang magagawa, ganun talaga yung panahon. Bali 4 na row yung Star Premium nilagay natin. Tapos yung iba dito sa may talong. Unti-unti rin nakaka-recover yung mga talong natin na nalusaw yung dahon, no? Yan. Importante talaga yung paglagay ng chicken manure, ano, yung organic, para yung pagpulas ng halaman ay napakabilis. 7 days mula nung transplant natin, wala pa tayong spraying. <laughs> Bukas makapag-spray tayo kasi nga yung mga dahon ay kinakain na ng mga insekto. Pakita natin bukas yung ating gamot na ginagamit. At meron ding nagkulot yung kanyang talbos. Ayan, meron ng mga insekto. Yung beetle bug. Beetle bug ba yun? Yellow bug pala. Tapos yung mga nabuhay na ampalaya. Ay nako. May paisa-isang nabuhay. Hindi na natin tinanggal.
Mabilis yung kanyang paglaki, ano? Kasi nga yung organic na nilagay natin ay talagang kumalat na sa bed. Kaya very mataba na yung ating bed, yung lupa. Yan yung epekto ng mga organic na nilalagay natin. Mga animal manure. Pinapataba niya yung lupa para yung paglago ng halaman ay napakaganda. Ayan. Kaso may butas-butas na, hindi pa tayo nakapag-spray. Ay, nakahiga na, wala pang tali guys eh, no? Tapos tatanggalin pa natin itong mga namatay na ampalaya. Kasi magkukosto ng fungus guys pagka natubigan to. Kakatas yan. Hahakot yan ng fungus pag di natin natanggal. Kailangan tanggalin yung mga namatay na ampalaya. Yan yung itsura. Yung part doon medyo maliliit pa. Nahuli doon sa pagpunla. Yan, sige pakain natin ano. Dito sa ating ampalayang bago. Sana hindi nalubugin. <laughs> Ay, ang hirap kaya ng nilulubog palagi. Ay, nako. Update naman tayo dito sa ating talong. Ito yung Banati King natin na nilubog din, ano, nakarecover na. Nagkaroon na ng dahon. Ayan. Pero yung iba namatay. Yung bulok yung puno. Pero yung iba naman ay gumaganda. Ay, nako. Dilubyo inabot. Naubusan tuloy ng budget. <laughs> Ay, nako. No, update lang tayo dito sa ating ampalaya, sa ating taniman. Sige, application natin ng abono. Ang ginamit natin ay complete sa urea. Pinaghalo na natin, ano. Yung mga talong natin, pakita natin. Kung hindi sana nalubog, ganito na kalaki. At may bunga na. <laughs> May bunga na guys. Oh. Ayun yung pala bunga ng Banati King. Eh, deform. Kasi nga, na-stress siya nung pagkakalubog. Halos naubos yung dahon, no? Pero nakaka-recover naman unti-unti. Pakinabangan pa. Tapos meron tayong ipinupunlang 1.5 seeds doon na sa punlaan na Calixto. Baka hanggang doon na lang guys. For beginners guide tayo paano mag-apply ng abono, drenching tayo ng urea saka triple 14 dito sa ating mga ampalayang bago. Puro na lang bagong palagi. Hindi tayo nakapagpapalaki ng ating mga <laughs> tanim. Sana wala nang malalakas na bagyong dumating.
Para makarecover naman, ano? Sa gastos. <laughs> Ayan. Thank you.